Kakapanganak lang niya sa magandang babae, pawis pa ang noo at mahina pa ang katawan, nang may kumatok sa pinto ng ospital. Inabot sa kanya ang brown envelope, divorce papers na may pirma na ni Ramon, kasabay ng maliit na sulat: "Salamat sa limang taon, pero tapos na ako sa'yo." Sa sandaling iyon, habang yakap-yakap niya ang anak niyang ilang oras pa lang sa mundo, hindi niya alam na sa parehong araw na iwan siya ng lalaking minahal niya, sasalubong sa kanya ang kapalarang magpapabago ng buhay nilang mag-ina magpakailanman. Sa dilim ng delivery room, habang pawis na pawis ang buong katawan ni Mariel, narinig niya ang iyak ng isang sanggol na babae. Mahina siya, halos walang lakas, pero ngumiti siya nang hawakan ng nurse ang maliit na kamay ng anak niya at idinampi iyon sa pisngi niya. "Maganda po ang baby niyo, ma'am, kamukhang kamukha niyo po." Hindi siya nakasagot agad. Ang isip niya, kay Ramon pa rin. Limang taon silang magkasama. Limang taon niyang piniling maniwala, kahit paulit-ulit siyang sinasaktan ng salita. Kahit ilang beses siyang tinawag na walang kwenta, dahil hindi siya mabuntis agad. Ngayon, heto na, anak na nila, anak nilang babae. Matagal niyang hinintay ang sandaling ito. Matagal niyang pinangarap na makita ang ngiti ni Ramon kapag may anak na sila. Kaya kahit pagod na pagod siya, pinilit niyang buksan ang cellphone. Walang mensahe, walang miss call, ni isa. "Ma'am, okay na po kayo. Pwede na po namin ilipat sa recovery room." Tumango siya. Sa loob-loob niya, siguro busy lang si Ramon sa trabaho. Siguro nagula. Siguro siguro darating siya kahit gabi na. Hindi siya dumating. Pumasok ang gabi. Lumipas ang hating gabi. Nasa ward na siya. Mag-isang yakap-yakap ang anak nila na pinangalanan niyang Sofia. Maliit pa, kulay rosas ang labi, mahaba ang pilikmata. Parang anghel. Hinaplos niya ang maliit na noo nito habang umiiyak ng tahimik. "Baby, sorry ha. Wala pa si Daddy, pero darating yan. Magagalit yan kapag nalaman niyang nagdrama kaagad si Mommy." Pero hindi dumating si Ramon kinabukasan. Ni pangatlong araw. Sa ikaapat na araw pagkapanganak, habang nagpapadede si Mariel kay Sofia, may kumatok sa pinto ng kwarto. Akala niya doktor o nurse. Pumasok ang isang lalaking naka-Amerikana. May dala-dala ng brown envelope. "Missus Mariel Cruz ba?" "Opo, bakit po?" Inabot nito ang envelope. "Divorce papers po. Pirmahan niyo na lang po kung maaari. Kasama na rin po ang annulment petition." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Mariel. Hawak-hawak pa rin niya ang anak, natigilan siya. Hindi agad nakagalaw. "Aano po ulit?" "Galing po kay Mister Ramon Cruz. Sabi niya po, tapos na raw ang kontrata niyo. Wala na raw siyang pananagutan sa inyo at sa bata." Hindi siya makapaniwala. Pakiramdam niya na nananaginip siya. Hinawakan niya ang envelope, binuksan, at doon niya nakita ang pirma na ni Ramon. Malinis. Walang hesitasyon. Kasama pa ang sinumpaang salaysay na hindi na sila magka-level, at masaya na raw siya sa iba. Sa ibaba ng papel, May nakasulat na maliit na note na sulat kamay. "Salamat sa limang taon. Pero hindi ko na kaya pang magpanggap na masaya ako sa'yo. May bago na ako. Mas mahal niya ako kaysa sa'yo. Huwag mo na akong hanapin." Hindi siya umiyak agad. Nanlamig lang siya. Pakiramdam niya na wala bigla ang mundo sa ilalim ng mga paa niya. Hawak pa rin niya si Sofia na mahimbing na natutulog sa dibdib niya. Walang kamalay-malay na iniwan na sila ng ama nito, kahit kasisilang pa lang. "Ma'am, okay na po ba kayo?" Tanong ng lawyer na parang nahihiya rin. Tiningnan niya ito. Tiningnan ang envelope. Tiningnan ang anak niya. Sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng limang taon, may sumigaw sa loob niya. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas. Pero bigla niyang kinuha ang ballpen sa bedside table at pumirma. Isang pirma lang. Malinis. Matigas. Walang luha. "Sabihin mo sa kanya," mahinang-mahina pero matatag ang boses niya. "Salamat din, salamat dahil ngayon ko lang nalaman kung gaano ako katibay." Tiningnan siya ng lawyer na para bang hindi inaasahan ang reaksyon. "Tapos na po," anong nito. "Tapos na," sagot niya. "Umalis ka na." Nang makalabas ang lalaki, doon lang siya humagulhol. Hinigpit niya ang yakap kay Sofia na nagising at umiyak din. Pareho silang umiyak sa kwarto na iyon. Pero sa kaibuturan ng dibdib ni Mariel, may nag-umpisang magliyab. Isang apoy na hindi niya alam na taglay niya. Limang araw siyang nanatili sa ospital. Sa limang araw na iyon, hindi siya umiyak uli. Puro ngiti na lang niya kay Sofia. Puro bulong na, "Kaya natin to, baby. Mag-ingat ka kay Mommy ha. Magiging maayos din ang lahat." Nang makauwi sila sa maliit na apartment sa Quezon City, doon niya nakita ang katotohanan. Wala na ang mga damit ni Ramon. Wala na ang laptop. Wala na ang mga sapatos. Pati ang maliit na savings nila sa alkansya, nawala. Puro resibo na lang ng utang ang natira sa drawer. Nakaupo siya sa sahig, yakap si Sofia. Tinitingnan ang apat na sulok ng bahay na limang taon niyang pinuno ng pag-ibig, kahit puro sakit lang ang binabalik sa kanya. "Lord, bakit po ganito?" bulong niya sa kawalan. "Ano po bang kasalanan ko?" Walang sumagot. Pero may pumasok sa isip niya, isang alaala na matagal niyang kinimkim. Noong college pa siya, may nag-text sa kanya isang araw. Isang hindi kilalang numero. Simple lang ang mensahe. "Mariel, kung may mangyari man sa akin, hanapin mo si Ati Victor Lim sa Makati. Sabihin mo lang apo kita ni Don Anselmo Reyes. Huwag kang mag-alala, may iniwan ako para sa'yo." Akala niya noon prank lang. Akala niya nagkataon lang na pareho sila ng pangalan. Hindi niya pinansin. Ni hindi niya sinave ang numero. Pero ngayon ngayon na wala na siya talaga. Ngayon na mag-isa na siya at may anak pa siyang bubuhayin, parang may humihila sa kanya. Kinuha niya ang lumang cellphone niya. Binuksan ang lumang SIM na hindi na niya ginagamit ng matagal. Nag-scroll siya sa mga dating text at naroon pa. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas.
Pero kinopya niya ang numero at nagtype ng mensahe. "Hello po, Attorney Victor Lim. Ako po si Mariel. Mariel Reyes sa probinsya. Apo po ako ni Don Anselmo Reyes. Matagal na po ang text niyo, pero kailangan ko po ng tulong." Hindi agad nag-reply. Halos isang oras siyang nanginginig habang naghihintay. Yakap-yakap si Sofia na mahimbing na natutulog. Hanggang sa nagring ang cellphone niya. Isang hindi kilalang numero. Sinagot niya. "Hello, Mariel Reyes." "Opo, ako po to." Tahimik ang kabilang linya sandali. Tapos narinig niya ang isang boses na puno ng gulat at saya. "Diyos ko, buhay ka pala. Matagal ka naming hinintay. Nasaan ka ngayon? Puntahan kita agad. May ipapakita ako sa'yo, may ipapasa ako sa'yo na hindi mo asahan kahit kailan." Natigilan si Mariel. "Po." "Anak, ikaw lang ang natitira naming tagapagmana. Limang taon kaming naghihintay sa'yo. Ang lolo mo, si Don Anselmo Reyes ng Reyes Land Corporation. Iniwan niya sa'yo ang lahat. Bilyon-bilyon ang halaga. At ngayon, ngayon na lang namin natagpuan ang tunay na apo." Hindi siya makapaniwala. Pakiramdam niya na nananaginip siya. "Ate, totoo po ba to?" "Pupuntahan kita ngayon din, huwag kang aalis. Huwag kang matakot. Simula ngayon, hindi ka na mag-iisa." Nang ibaba niya ang cellphone, nanginginig ang mga kamay niya. Tiningnan niya si Sofia na ngumingiti sa kanya sa pagtulog. "Baby," bulong niya habang may luha ng ibang klaseng saya na tumulo sa mga mata niya. "Hindi lang pala ako ang may milagro, may milagro rin pala tayo." Pero hindi niya alam, hindi pa pala doon nagtatapos ang kwento. Hindi pa niya alam na ang lalaking umiwan sa kanya, ang lalaking nagsabing wala na siyang kwenta, ang lalaking iyon pa rin ang magbabalik sa buhay niya isang araw. At hindi niya alam kung ano ang mararamdaman niya kapag nakita niya ulit ito, kasama ang babaeng sinabi nitong mas mahal siya kaysa kay Mariel. Hindi pa niya alam na ang pirma niya sa divorce papers na iyon ang naging susi pala para buksan ang pinto ng isang buhay na hindi niya inakala na para sa kanya. At sa gabing iyon, habang yakap-yakap niya si Sofia, may kumatok ulit sa pinto niya. Hindi niya alam kung sino, pero nang buksan niya iyon, dalawang lalaking nakasuit ang nakatayo sa labas, at sa likod nila, isang itim na Mercedes-Benz. "Miss Mariel Reyes?" tanong ng isa sa kanila habang bahagyang yumuko. "Opo, bakit po?" Ngumiti ito. "Simula ngayon po, hindi na kayo dapat mag-alala pa. Andito na kami, andito na ang lahat para sa inyo ni Sofia." At doon, sa harap ng maliit niyang apartment, habang buhat ang anak niyang apat na araw pa lang sa mundo, naramdaman ni Mariel na unti-unting bumabalik ang liwanag sa buhay niya. Pero hindi niya alam, malayo pa ang lalakbayin niya. At ang totoong pagsubok, nagsisimula pa lang. Nagising si Mariel sa tunog ng mahinang katok sa pinto. Alas singko pa lang ng umaga. Si Sofia ay mahimbing na natutulog sa tabi niya.
Maliit na kamay na nakakapit sa damit niya na parang takot siyang mawala. Kinumutan niya ang anak bago tumayo. Nang buksan niya ang pinto, naroon pa rin ang dalawang lalaki kagabi. Ngayon ay may kasama ng babaeng nakaeleganteng itim na damit. Matangkad, mahaba ang buhok, at may ngiti na puno ng init. "Magandang umaga, Miss Mariel. Ako po si Ate Clarissa Reyes Lim, anak ni Ate Victor Lim. Pasensya na po sa maaga, hindi na po namin matagalan." Tiningnan niya ang mga dala nila. May dalang paper bags na puno ng damit pang baby, gatas, diapers, at isang maliit na supot na may lamang brand new na cellphone. "Pasok po kayo," nautal pa rin siya. Umiling ang babae. "Hindi na po. Dadalhin na po namin kayo sa tamang lugar. Pakikilala ka namin sa pamilya mo, sa totoong pamilya mo." Hindi pa rin makapaniwala si Mariel. Parang pelikula ang lahat. Pero nang makita niya ang itim na van na nakaparada sa baba, at ang mga taong mukhang handa ng maglingkod sa kanya, parang unti-unting nawawala ang takot sa dibdib niya. "Sandali lang po, mag-ayos lang po ako." Sa loob ng tatlumpung minuto, nakaligo na siya, nakapagdamit ng simple, at nakayakap na si Sofia sa baby carrier sa dibdib niya. Wala siyang dala maliban sa isang maliit na bag na naglalaman ng birth certificate ng anak at ilang piraso ng damit. Habang nasa van na sila, tahimik siyang nakaupo sa likod. Si Ate Clarissa ang katabi niya. "Alam mo ba kung bakit matagal ka naming hinintay?" Mahinang tanong nito. Umiling siya. "Ang lolo mo, si Don Anselmo, bago siya namatay limang taon na ang nakalipas, nag-iwan siya ng huling testamento. Isang apo lang daw ang tunay niyang tagapagmana. Ang panganay na anak ng kanyang panganay na anak, na siyang nawala noong bagyong Ondoy. Ang mama mo." Natigilan si Mariel. Hindi niya kilala ang mama niya. Namatay daw ito ilang araw pagkapanganak sa kanya. Ang alam niya lang, iniwan siya sa probinsya sa mga tiyahin na hindi naman talaga siya gusto. "Pero paano niyo po nalaman na ako yon?" "Dahil sa birthmark mo," sagot ni Clarissa habang hinawakan ang kaliwang balikat ni Mariel. "May hugis puso na birthmark ka dyan, di ba? Iyon ang hiningi niyang senyales. At ang apelyido mo, Reyes. Kahit ginamit mo ang apelyido ng asawa mo sa kasal, naroon pa rin ang tunay mong apelyido sa birth certificate mo." Tumango siya habang tumutulo ang luha. "Opo, meron po." Ngumiti si Clarissa. "Kaya nga po, limang taon kaming naghihintay. Limang taon kaming naghahanap sa buong Pilipinas. Tapos nakita ka namin sa Facebook. Isang post mo lang noong isang buwan, kasama ang ultrasound picture mo. Nakita namin ang pangalan mo sa comment. Mariel Reyes Cruz. Doon na namin nakumpirma." Hindi siya makapagsalita. Parang lahat ng sakit ng nakaraan, unti-unting natutunawan. Maya-maya pa, nakarating sila sa isang malaking gate sa eksklusibong subdivision sa Ayala, Alabang. Binuksan ito, at habang papasok ang van, nakita niya ang isang mansyon na parang palasyo. Puting-puti. May fountain sa gitna. May mga hardinero na yumuyuko sa kanila. "Welcome home, Mariel," bulong ni Clarissa. "Welcome sa Reyes Ancestral Mansion." Nang bumaba siya ng sasakyan, may mga taong nakapila sa harap ng malaking pinto. Mga matatanda, mga middle age, mga staff, lahat sila nakayuko. Isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. May tungkod, pero matikas pa rin ang tayo. May mga luha sa mga mata. "Apo," tawag nito habang nanginginig ang boses. "Apo ko, anak ng anak ko, sa wakas, nakita na rin kita." Hinawakan nito ang mukha ni Mariel. Hinaplos. Tiningnan si Sofia. "Ito ang apo ko rin, ang first great grandchild ng pamilya Reyes." At doon, sa harap ng malaking bahay na hindi niya inakala na magiging kanya rin, yumakap sa kanya ang lolo niyang hindi niya nakilala kailanman. Si Don Vicente Reyes, ang nakababatang kapatid ni Don Anselmo. Sa loob ng mansyon, ipinakita sa kanya ang lahat. Ang malaking portrait ni Don Anselmo sa sala. Ang mga larawan ng mama niya noong bata pa. Ang kwarto na inihanda para sa kanya mula pa noong bata siya. Kulay rosas pa rin, buo pa rin ang mga laruan. At ang pinakamalaking sorpresa. Sa conference room, naroon ang buong board of directors ng Reyes Land Corporation. Mga nakasuit na lalaki at babae na tumayo nang pumasok siya. "Miss Mariel Reyes," sabi ng isang lalaki na mukhang chairman. "Bilang sole heir ni Don Anselmo Reyes, ikaw na po ang bagong chairperson at C E O ng buong korporasyon. Effective immediately." Hindi siya makagalaw. Pakiramdam niya mawawalan siya ng malay. "Magkano po ang halaga ng lahat ng to?" Tanong niya ng mahina. Ngumiti ang chairman. "Sa huling appraisal po, nasa apatnapu't pito bilyon pesos po ang net worth ng buong korporasyon. At lahat po ng shares, nasa pangalan niyo na." apatnapu't pito bilyon. Hindi niya alam kung tatawa siya o iyak. Pero sa gabing iyon, habang natutulog si Sofia sa malaking crib na gawa sa imported wood, nakatayo si Mariel sa balkonahe ng kwarto niya. Tinitingnan ang buong subdivision na parang maliit na laruan lang mula sa taas. May kung ano sa dibdib niya na gustong sumigaw. Gusto niyang tawagan si Ramon. Gusto niyang sabihin, "Tingnan mo ako ngayon. Tingnan mo kung sino ang talagang walang kwenta." Pero hindi niya ginawa. Sa halip, tumingin siya sa langit. May mga luha sa mga mata niya, pero ngiti sa labi. "Salamat po, Lord. Salamat po sa pangalawang buhay." Pero hindi pa rin doon nagtatapos. Kinaumagahan, habang kumakain siya ng almusal kasama ang buong pamilya na ngayon ay yakap-yakap na siya, tumunog ang cellphone niya. Isang text message mula sa hindi kilalang numero. Binuksan niya. "Mariel, please. Tawagan mo ako. Kailangan ko makita si Sofia. Pasensya ka na. Nagkamali ako. Mahal na mahal kita. Babawi ako. Please, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon." Mula kay Ramon. At kasabay noon, may isa pang text na dumating. Mula sa kaibigan niyang si Lee.
"Girl, nakita ko si Ramon kahapon. Kasama yung babae niya. Buntis din daw. Pero mukhang malaki ang problema nila. Umalis daw yung pamilya nung babae, iniwan sila. Wala na daw silang pera. Humihiyang sa akin si Ramon, hinintay ka daw sa labas ng apartment mo kahapon. Umiyak pa daw." Tiningnan ni Mariel ang cellphone niya. Tiningnan si Sofia na ngumingiti-ngiti sa high chair. Tiningnan ang malaking bahay sa paligid niya. At sa kauna-unahang pagkakataon, may ngiti na malamig ang dumapo sa labi niya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Kung tatawagan niya ba si Ramon. Kung papayagan niya bang makita nito si Sofia. O kung ipapadama niya sa lalaking umiwan sa kanya noong pinakamahirap niyang sandali. Kung gaano kalaki ang pagkakamali nito. Tatlong buwan na ang lumipas. Sa opisina ng pinakamataas na palapag ng Reyes Tower sa Makati, nakaupo si Mariel sa malaking mesa na gawa sa nara. Suot niya ang simpleng puting blazer at palda. Pero sa leeg niya ay nakasabit na ang diamond necklace na minsan lang isinusuot ng lola niya. Sa harap niya ang malaking monitor na nagpapakita ng quarterly report. Labindalawa porsyento growth. Record-breaking. Sa kaliwang bahagi ng mesa, nakadisplay ang larawan ni Sofia na ngayon ay tatlong buwan na, mataba na, laging nakangiti. Sa kanan, ang maliit na frame na may sulat kamay ni Don Anselmo na binigay sa kanya noong unang araw. "Sa apo kong hindi ko nakilala, hindi hadlang ang kahapon para buuin ang bukas. Gamitin mo ang lahat ng ito hindi para maghiganti, kundi para patunayan na kaya mong mahalin ang sarili mo nang higit pa sa inakala ng iba." Tatlong buwan niyang binasa iyon araw-araw. Tatlong buwan niyang hindi sinagot ang kahit anong text ni Ramon. Ni hindi niya binlock. Binabasa niya lang. Paulit-ulit. Hanggang maging blangko na lang ang pakiramdam niya tuwing may bagong sorry, o mahal kita, o kailangan ko kayo ni Sofia, ang dumarating. Hanggang isang araw, tumawag siya. Hindi siya sumagot. Pina-forward na lang niya sa sekretary. "Ma'am, si Mister Ramon Cruz po uli. Sabi po niya life and death na raw. Nasa baba po daw siya ng building. May dalang bata." Natigilan si Mariel. Tumayo siya. Tumingin sa salamin. Hinaplos ang buhok. Walang make-up. Walang alahas maliban sa necklace. Kumuha siya ng maliit na sobre mula sa drawer at bumaba. Sa lobby ng Reyes Tower, naroon si Ramon. Payat na. Gulat ang mukha. May mga pasa sa leeg. Sa tabi niya, isang babae na buntis na anim na buwan. Umiiyak habang yakap-yakap ang maliit na bag. Si Sofia ay wala. "Mariel," tawag niya nang makita siya. Lumuhod agad. "Mariel, please, tulungan mo kami. Wala na kaming matirhan. Tinakwil kami ng pamilya niya. Walang-wala na kami. Si Sofia, gusto ko lang makita." Tiningnan siya ni Mariel mula ulo hanggang paa. Walang galit. Walang awa. Blangko lang. "Nasaan si Sofia?" Tanong niya, kalmado. Sa sa kaibigan ko muna. Safe naman siya, promise. Pero kailangan ko siyang makita. Anak ko rin siya." Tumango siya. Kinuha ang sobre sa bag at inabot.
Buksan mo. Binuksan ni Ramon. Sa loob, isang check. Limang milyon. At isang liham. Binasa niya ng malakas, nanginginig ang boses. "Ramon, isinuko mo ako noong wala akong wala. Isinuko mo ang anak mo noong kailangan ka niya. Hindi kita kinamuhian. Natuto lang ako. Ang limang milyon na yan, sapat na para makabangon kayo. Para makahanap kayo ng disenteng bahay. Para makapagsimula kayong muli. Pero si Sofia, hindi na hihingin ang ama na umalis ng kusa. Hindi na hihingi ng pag-ibig na kailangang ipilit. Salamat sa limang taon na itinuro mo sa akin kung ano ang hindi ko karapat dapat tanggapin. Salamat dahil dahil sa'yo, natutunan kong mahalin ang sarili ko ng tama. Huwag mo na akong hanapin uli. Huwag mo nang tawagan. Hindi para sa akin ang galit ko, para kay Sofia. Ayokong lumaki siyang may tanong kung bakit niya kailangang maghabol sa pag-ibig ng tatay niya. Mula ngayon, ako na lang ang magiging ama't ina niya. At sapat na yon. Paalam, Ramon. Sana maging mabuti kang ama sa darating ninyo. Do it right this time. Mariel. Natumba si Ramon sa sahig. Umiyak. Hinawakan ang paa ni Mariel. "Mariel, please, mahal kita pa rin." Umiling siya. Inalis ang kamay nito, mahinahon. "Hindi mo ako minahal, Ramon. Minahal mo lang ang ideya na may taong tatanggap sa'yo, kahit anong gawin mo. Natapos na yon." Tinalikuran niya ito. Naglakad palayo. Hindi lumingon. Sa elevator pabalik ng opisina, doon lang siya umiyak. Tahimik. Walang ingay. Pero hindi na luha ng sakit. Luha na ng kalayaan. Pagdating sa opisina, nakita niya si Sofia na ginigising ng yaya. Ngumiti ang anak niya nang makita siya. Parang sinasabi, "Mommy, andito na ako." Kinarga niya ito. Hinalikan sa noo. "Baby, simula ngayon, tayong dalawa na lang. Pero hindi tayo kulang. Sobra-sobra pa nga." Sa labas ng bintana, nakita niya si Ramon na umiiyak pa rin sa lobby, kasama ang babae. May security nang lumalapit para alalayan silang umalis. Pero hindi na siya nakatingin doon. Nakatitig na lang siya sa hinaharap. Sa mga plano niya para sa Reyes Foundation na tutulong sa mga single mom na iniwan katulad niya. Sa mga scholarship na ipapangalan niya sa mama niyang hindi niya nakilala. Sa mga araw na puno na lang ng tawa ni Sofia. At sa gabing iyon, bago matulog, isinulat niya sa journal niya ang mga salitang hindi niya makalimutan. Hindi lahat ng umalis dapat balikan. Minsan, ang pag-alis nila ang pinakamalaking biyaya na ibinigay ng Diyos para makarating ka sa lugar na talagang para sa'yo. Salamat sa sakit. Salamat sa luha. Dahil doon ko lang natagpuan ang tunay kong halaga. Isinara niya ang journal. Hinalikan si Sofia na mahimbing na natutulog. At sa kauna-unahang pagkakataon sa buong buhay niya, Nakatulog si Marielle ng walang takot, walang pangamba, walang tanong. Puro pasasalamat na lang. Puro pag-asa. Puro pag-ibig sa sarili. At doon na talaga natapos ang kwento ng babaeng kakapanganak lang, binigyan ng divorce papers, at natuklasang bilyonaryo pala. Hindi siya natalo. Nagising lang siya. At ang pagbangon niya, yon ang pinakamagandang love story na naisulat para sa kanya. Moral ng kwento. Minsan, ang pinakamalaking pag-ibig na makakatanggap mo ay yung matututunan mong ibigay sa sarili mo. Kapag iniwan ka ng mundo, huwag kang matakot, baka doon pa magsisimula ang totoong kwento mo.